Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go!
Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ikalabing dalawa ng Abril sa taong twenty twenty-four. Sa ulo na ating mga balita. Nasunugang katutubong komunidad sa bayan ng Rizal nakatanggap ng tulong mula sa Philippine Army. Crime Scene Awareness Seminar, Coastal Cleanup, isinagawa ng P N P sa Puerto Galera. Programang Angat Saka sa Marinduque, malaking tulong sa mga magsasaka. Labing limang libo na residente na Magdiwang may kinabang sa bagong Super Health Center. Limang daat dalawampung four-piece beneficiary sa Palawan, nagtapos na sa programa ng D S W D. Philippine Experience Program, inilunsad ng Department of Tourism sa Mimaropa. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Nasunugang katutubong komunidad sa bayan ng Rizal tumanggap ng tulong mula sa Philippine Army. Ang balitang yan mula kay Diane Gorembalen.
Iba't ibang serbisyo ang ipinaabot kamakailan sa komunidad ng mga katutubo sa Sitio Lanaban, Barangay Manoot sa bayan ng Rizal. Ang isinagawang Community Outreach Activity ay pinangunahan ng Philippine Army sixty-eighth Infantry Battalion at ng Armed Forces of the Philippines Civil Military Affairs Brigade Reserve Command, katuwang ang lokal na pamahalaan. Ayon sa ulat ng Philippine Army, mahigit isang daang residente ang nabigyan ng libreng gamot at iba pang serbisyong pangkalusugan sa isinagawang medical at dental mission. Nagkaroon din ng libreng tuli, feeding activity, libreng gupet, at pamamahagi ng mga damit at gamit sa eskwela para sa mga bata sa lugar. Nakatanggap din ng wheelchair at tungkod ang mga matatanda at may mga kapansanan sa sityo at nabigyan rin ng tulong ang mga residente sa pagpaparehistro sa PhilHealth.
Matatandaang natupok ang tatlumpu't isang kabahayan sa naturang sitio nitong ikadalawamput anim ng Pebrero twenty twenty-four. Nakipag-ugnayan din ng Philippine Army sa mga sitio leader sa komunidad upang mapalakas ang pagtutulungan ng kasundaluhan at ng mga mamamayan sa pagpapanatili ng kapayapaan sa lugar. Diane Francis C. Gorembalen, nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Crime Scene Awareness Seminar, Coastal Cleanup, isinagawa ng P N P sa Puerto Galera. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Dumalo ang nasa labimpitong opisyales ng Barangay Balatero kasama ang mga Barangay Health Workers at Barangay Police Action Team o B P A T S sa isinagawang Crime Scene Awareness Seminar ng P N P Regional Forensic Unit o R F U Mimaropa, katuwang ang kanilang Regional Advisory Council sa Barangay Balatero, Puerto Galera, kamakailan. Pinamunuan ni Police Lieutenant Colonel Jericho Angelito Cordero ang grupo ng R F U kasama si Police Captain Melanie Abitria sa paghahatid ng mga impormasyon kung paano pangalagaan ang isang crime scene sakaling mangyari ito sa kanilang lugar. Nagkaroon din ng senaryo na kunwari may isang biktima na nakahandusay at iba pang tauhan upang malaman kung ano ang kanilang gagawin sa lugar ng krimen. Dennis Nebrejo ng P I A Oriental Mindoro, nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Programang Angat Saka, malaking ano. Programang Angat Saka sa Marinduque, malaking tulong sa mga magsasaka. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mataak Junior
Tuloy-tuloy ang suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka ng Marinduque sa pamamagitan ng programang Angat Saka na pinaigting ni Governor Presbitero Velasco Junior Kamakailan ay opisyal na binuksan ng Provincial Agriculture Office ang kanilang pwesto sa Expo Agritourism Trade Fair kung saan ay dinadala ng mga magsasaka ang kanilang mga aning produkto. Sa gawaing ito, hindi lamang ang mga lokal na magsasaka ang nabibigyan ng tulong, kundi pati na rin ang mga mamimili dahil natutulungang mailapit sa mga mamimili ang mga produktong gulay at prutas. Layunin ng proyekto na mapaunlad ang sektor ng agrikultura at makapagbigay ng dagdag kita sa mga lokal na magsasaka. Maliban dito, tumutulong din ang programa sa aspeto ng pamumuhunan, pamamahala ng sakahan at pagbebenta ng mga produktong gulay. Sinisiguro rin ng inisyatiba na mura, ligtas at may kalidad ang mga produktong iniendorso sa mga consumer. Romeo Mataak Junior nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
Labing limang libong residente ng Magdiwang makikinabang sa bagong Super Health Center. Alamin ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
May mahigit na fifteen thousand na residente ng bayan ng Magdiwang sa Romblon ang makikinabang ng lubos sa itinayo sa lugar na bagong Super Health Center ng Department of Health. Formal nang isinagawa ang inauguration ng bagong gusali sa bayan na personal namang dinaluhan ni Senator Bong Go at mga opisyales ng bayan ng Magdiwang noong araw ng Kagitingan, April nine. Ang isang palapag na gusaling ito ay inaasahang maghahatid sa mga residente ng Magdiwang ng dekalidad na serbisyong medikal mula sa gobyerno, lalo pa at walang district hospital sa nasabing bayan. Isa ang Magdiwang sa limang bayan sa probinsya ng Romblon na unang papatayuan ng D O H ng Super Health Center. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the go.
Limang daan at dalawampung four-piece beneficiary sa Palawan nagtapos na sa programa ng D S W D. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Sa ulat ng Department of Social Welfare and Development Office Mimaropa, nasa five hundred twenty pamilyang four-piece beneficiaries sa Palawan ang nagtapos na sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kamakailan. Sa pamamagitan ito ng Pugay sa Tagumpay Graduation Rites. Kabilang sa mga nagtapos ay ang dalawampu't tatlong benepisyaryo mula sa bayan ng Linapacan, isang daan pitumpu't siyam naman mula sa bayan ng San Vicente, pitumpu sa lungsod ng Puerto Princesa, isang daan apatnapu mula naman sa bayan ng Roxas, dalawampu't tatlo sa bayan ng Taytay, labing pito sa bayan ng Dumaran, labing siyam sa bayan ng El Nido, at apatnapu't siyam sa bayan ng Bataraza. Kasabay ng pagbibigay pugay ay nakatanggap rin ang mga bawat sambayanang benepisyaryo ng food packs at mga seedlings mula sa lokal na pamahalaan. Ang mga nasabing pamilya ay naging benepisyaryo ng four Ps sa loob ng humigit kumulang labing isang taon kung saan sila ay nakapagpatapos na rin ng kanilang mga anak sa kolehiyo. Sa bayan naman ng Brooke's Point, nasa apat na po ang mga pamilyang nagtapos sa programa at binigyan naman ang mga ito ng tulong puhunan sa ilalim ng Livelihood Assistance Program ng lokal na pamahalaan. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng P I A Palawan, nag-uulat.
Philippine Experience Program inilunsad ng Department of Tourism sa Mimaropa. Panoorin ang balitang ito. Formal na isinagawa ang Philippine Experience Program ng Department of Tourism sa rehiyon ng Mimaropa noong Abril ten. Ayon sa mensahe ni House Speaker Martin Romualdez, pinuri nito ang inisyatiba ni D O T Secretary Cristina Garcia Frasco sa pagpapakilala ng mga natatanging yaman ng bansa sa pamamagitan ng nabanggit na programa. Aabot naman sa pitungpung individual ang lumahok sa regional launch ng programa sa lalawigan ng Palawan, kung saan napapabilang si Thailand Ambassador to the Philippines, His Excellency Tol Traisorat.
Joshua Sugay nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go. At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa. Ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay, hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.